Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Tatay si Q na umakyat sa stage kasama ang Hakot Award na anak, pinusuan ng netizens. Mga estudyante sa Nueva Ecija nag-final exam sa labas ng classroom dahil sa init. 99 anyos na dentista mula Japan, kinilala ng Guinness World Records bilang oldest dentist in the world. Poliarium Beep Card inilabas bilang paggunita sa 140th anniversary ng naturang obra ni Juan Luna. At Angelica de la Cruz, itinangging buntis ang kanyang kapatid na si Mika. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, Proud Papa. Yan ang eksena ni Tatay Eduardo, isang security guard matapos nitong samahan sa stage ang kanyang grade 11 student na anak na nag-uwi ng pagkarami-raming parangal. Si Tatay, siya rin pala mismong nagbabantay ng venue kung saan ginanap ang awarding ceremony at all smiles pa ngang napicturean ang mag-ama sa harap ng buong eskwela. Ang kwento sa likod ng kanilang inspiring photo, alamin sa trending report ni Arnold Herrera.
Viral ngayon sa social media ang nakakaantig na picture ng isang grade 11 student na si Lorifel Amancio kasama ang tatay nitong si Q na si Tatay Eduardo. Sa larawang kuha ng Asian Learning Center Incorporated sa isang recognition ceremony, makikita na all smiles ang mag-ama habang kitang-kita naman sa mata ni tatay ang galak na proud pang itinaas ang kanyang kanang kamay sa harap ng madla. Eh sinong tatay ba naman kasi ang hindi magiging proud kung Hakot Award ang kanyang anak? Si Lorifil ay hindi lang basta nagtapos ng grade 11 with honors, kundi humakot lang din naman ng iba't ibang parangal tulad ng Best in Musical at Literary Arts, Best in English, Best in Writing, Best in Visual Arts, kabilang na rin ang Dakilang Manunulat Award. Ayon pa kay Lorifil, 24 years ng security guard ang kanyang ama at nagkataon na ito rin ang nakatokang magbantay sa Lapu-Lapu City Auditorium, ang venue ng awarding ceremony. Samantala, bumaha naman ng positibong komento at pagbati ang viral photo sa social media.
Sinaluduhan pa nga ng netizen na ito si Tatay Eduardo na napakagiliw, always willing to help, at dedicated raw sa work nito. Stand tall and proud, Tatay Eduardo. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, viral ang post ng isang propesor sa isang unibersidad sa Nueva Ecija. Laman ang kuha niyang litrato sa kanyang klase na nagpa-final exams sa labas ng classroom. Sa tindi kasi ng init, minabuti ng guro na pakuhanin ng exam ang mga mag-aaral sa labas kung saan may silong at mahangin. Ika nga ng guro, doon tayo sa malamig. Ang kwento sa pakulong iyan ni Sir silipin sa trending report ni Rose Babiera.
Kinagigiliwan ngayon ang mga alfresco dining sa mga restaurant dahil bukod sa view at ambience, talagang presko ang dating nito sa mga customer. Pero ang guro na ito sa Nueva Ecija may ibang pakulo, alfresco exam para sa kanyang buong klase. Iba kasi ang sipa ng init ngayon, lalo na sa mga lalawigan. Kaya ang propesor na si Alvin Valdez ng Nueva Ecija University of Science and Technology Gabaldon Campus, minabuti na sa labas na lang ng classroom pakuhain ng final exam ang kanyang mga estudyante. Kita sa picture ang bising-bising mga estudyante na nakahanay ang mga upuan sa dalawang gilid ng bakanteng kalsada na napapaligiran pa ng mga puno. May social distancing pa ito para iwas kopyahan na rin. One tree apart daw, ika pa nga ng isang netizen. Talaga nga namang learning is not limited to the four walls of the classroom. Dahil sabi nga ni Sir Alvin, iba raw ang benepisyo ng mga puno sa komportableng pag-aaral. Hinangaan naman ng mga netizen ang kakaibang classroom setup na ito. Pagmamalaki ng isa, tila entry daw ito sa latest trend na piliin mo ang Pilipinas. Ang marami, pinansin at binigyang diin kung gaano kahalaga ang mga puno. Anila, ang pagtatanim ng puno ang solusyon sa maraming suliranin na may kaugnayan sa mainit na panahon at hindi raw aircon. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending story, Spoliarium Beep Card. Ilang limited edition designs na rin ang inilabas ng Beep Card na ginagamit sa pang-araw-araw na pagsakay ng tren sa bansa. Gaya na lamang ng #LoveYourself at Hello Kitty Beep Cards. At ngayon, nagsanib puwersa ang pamunuan ng Beep Card at National Museum hatid ang limited edition Spoliarium Beep Card bilang paggunita sa 140th anniversary ng naturang masterpiece ni Juan Luna. Ang iba pang detalye, tutukan sa report ni Rovic Manuel.
Isa ang Spoliarium sa mga tanyag na obra at sinasabing pinakamalaking painting sa bansa na may sukat na 4.22 by 7.675 meters. Gawa ito ng pintor at iskultor na si Juan Luna. At bilang paggunita sa ika-140 taon mula nang nilikha ang iconic masterpiece na ito, nagsanib puwersa ang National Museum at pamunuan ng Beep Cards sa pamamagitan ng limited edition Spoliarium Beep Cards na ginagamit sa pagsakay ng LRT-1, LRT-2 at MRT-3. Bukod pa rito, ilang souvenirs at commemorative items din ang inilabas ayon sa National Commission for Culture and the Arts o NCCA, gaya ng mugs, coasters, magnets, stickers at maging t-shirts. Matatagpuan ang Spoliarium sa National Museum of Fine Arts sa Maynila. Ang special edition beep card na ito, tampok ang obra ni Juan Luna, ay nagkakahalaga ng 500 pesos. Maliban sa Spoliarium, ilan pa sa mga naunang inilabas na limited edition designs ng beep card ay ang character na si Hello Kitty, #LoveYourself bilang pagdiriwang sa Pride Month noong nakaraang taon at Pambansang Museo ng Pilipinas Beep Cards. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Para sa kwentong record-breaking, Making Smiles at 99. Tunay ngang hindi hadlang ang edad para makapagpangiti ng iba. Gaya ng 99 anyos na dentistang ito mula Japan na sa kabila ng katandaan, patuloy pa rin nagtatrabaho sa kanyang clinic bilang dental technician. Sama-sama tayong bumilib kay Lolo Etsuro sa trending report ni Millie Borja.
Kinilala bilang pinakamatandang dentista ang lalaking ito mula sa bansang Japan. Sa edad kasi na 99, hindi naging hadlang kay Dr. Etsuro Watanabe ang katandaan para ipagpatuloy ang kanyang propesyon. Si Etsuro ay ipinanganak noong taong 1924 sa Oshino Village, Yamanashi Prefecture sa Japan. 15 anyos ito nang lumipat at manirahan sa Tokyo para maging apprentice sa isang dental practice sa umaga at sa gabi naman ay pumapasok ito sa eskwelahan. Taong 1944 nang magsilbi siya sa military at ipadala sa bansang China bilang isang combat medic. At pagkatapos ng digmaan, bumalik ito sa Japan para ipagpatuloy ang kanyang trabaho bilang isang dental technician. 3 taon matapos ito, pumasok sa isang dental college si Etsuro at dito matagumpay niyang naipasa ang National Dentist Exam. At ilang taon matapos magtrabaho kasama ang mga kapwa dentista, umuwi si Etsuro sa kanilang baryo sa Oshino at doon nagtayo ito ng sarili niyang dental clinic. Patuloy na tinatangkilik ang clinic nito dahil ito ang nag-iisa sa kanilang lugar. At kung dati itong nag-ooperate mula Lunes hanggang Biyernes, nang tumapak sa edad na 92, tuwing umaga na lang bukas sa mga pasyente ang clinic ni Etsuro. At para sa kanya, bagamat may edad na, nagiging inspirasyon niya ang kanyang mga pasyente para magpatuloy.
Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, as the big sister, agad dumipensa ang aktres na si Angelica de la Cruz sa mga haka-hakang buntis ang kanyang kapatid na si Mika. Ang sagot nito sa mga nangiintriga sa kanyang bagong kasal na kapatid, tutukan sa Showbiz Report na ito. Agad tinuldukan ng actress turned politician na si Angelica de la Cruz ang mga haka-haka tungkol sa kanyang kapatid na si Mika. Paglilinaw nito, "My sister is not pregnant." Kamakailan kasi laman ng balita ang dating child star matapos silang ikasal ng kanyang longtime boyfriend at aktor na si Nash Aguas kung saan nag-ugat ang mga espekulasyong buntis na ito. Hirit pa ni Angelica, siguraduhin daw munang totoo ang nakalap na impormasyon bago i-post sa social media. Sa huli, wish nito sa kanyang sister, sana raw ay baby girl oras na mabiyayaan na ito ng supling. Samantala, sa isang hiwalay na post, natawa na lang ang aktres sa edited wedding picture ng kanyang kapatid. Sa likod kasi ng ulo nito ang mukha ng aktres na si Barbie Forteza mula sa pinagbidahan nitong 2019 serye na Cara Mia. Magunita na minsang inilarawan ni Mika ang kanyang ate Angelica bilang third parent. Last May 18, nagpalitan ng matamis na I do sina Mika at Nash Aguas sa Tagaytay City na unang nagkasama sa hit kiddie gag show na Goin' Bulilit. Taong 2018 nang makumpirma ang relasyon ng childhood sweethearts. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.